Bakit ang mahal magpagawa ng shock? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yon, mayroon lang sa ating naibigay na concern, ano. Actually, ang concern niya, ang laki daw nung chinarge sa kanya nung nagpagawa siya ng shock. At ang question niya sa akin, tama lang ba yung charging sa kanya, no? Okay. Normally, pag tayo magpapagawa ng shock, hindi natin pwedeng sabihin shock lang talaga yung may problema. Pag bumigay ang shock, may mga possibility na may ibang parts din na mayroong problema na. Okay, kasi ganito yan. Yung shock kasi natin, may mga kapatid yan. Okay, kumbaga lahat sila nagwo-work together para maging smooth yung ating pagtakbo, no, o yung pag ano natin sa mga lubak, no. So sabihin na natin halimbawa sa shock. Kaya ito yung naging problema niya pala, no. Almost umabot siya ng 10,000 pesos sa pagpapalit lang ng shock. Okay, kasi ganito, okay. Actually, nakita ko naman yung record. Okay naman yung charging, no. Medyo may kamahalan ng konti. Kung brand new naman talaga yung nilagay, maybe okay naman yung charging sa kanya na 10,000 pesos para sa dalawang shock, no. So, ganito kasi yung normal na presyo, no. O, sabihin na natin, sige, replacement na lang yung mga gagamitin natin at hindi original. Kasi yung 10,000 pesos maybe pang replacement lang yan eh. Hindi talaga yan pang original, ano. So, sabihin na natin, bawa, sa isang side lang to, isang side. Yung shock, maybe around 1,500. Okay? Then, pag tayo ay nagpalit ng shock, ideally, pag sira yung boots, papalitan natin. So, another 500 pesos yon. And, pag magpapalit tayo ng shock, dapat kasama rin yung shock mounting, yung nasa ibabaw ng shock, yung rubber na nasa ibabaw. So, ano pa lang, yung materialis pa lang, almost sabihin natin 2,500 na yon. Plus yung labor na 1,000 pesos, which is good din naman. So, mga 3,500. Well, that's good naman na ano, no, and kaso dalawa yon. So sabihin natin 7,000 yung dalawa. Which is good din naman yung pricing, no. Actually, may pinalitan pa mga rubber sa kanya. Okay din naman, no. So, yun. Pag tayo ay magpapalit ng shock, ano din natin, kumbaga medyo maghanda rin tayo kasi for sure naman o malaki yung possibility na may makikita pang ibang <laughs> problema yan, no? Like for example, may problema ka sa ball joint, sa Sa tie rod, no? Or yung mga bushing niyan. So kailangan talagang palitan yon para maging smooth yung pag-ride ninyo, no? Kasi ganito, halimbawa, scenario na lang, ano, kung wala sa inyong concern yung mechanic, sige, papalitan nga niya yung inyong shock. Pero nakita niya na may konting problema ng shock mounting, yung nasa ibabaw. Tapos hindi niya pinalitan. All of a sudden, mga ilang buwan o ilang kilometro, pwedeng ibalik nyo ulit sa kanya yan. Pwedeng gawing maging back job yan or singilin kayo ng panibagong labor. Pero kung tutusin, isang set naman dapat yon na pag pinalitan mo, isang baklas, isang gawa sana. So yun, kung sakali man, ano, yan, isang tips ko na lang din, kung magpapagawa kayo ng mga shock o may problema kayo sa shock, makalampag yung sasakyan ninyo, tanong niyo doon sa mechanic kung ano ba yung pwede mong isabay. Okay? Yun yung pinaka-suggestion ko sa inyo para maging isa lang sana yung labor, para hindi magdoble-doble yung labor kasi matatalo kayo sa labor kung paisa-isa lang yung palit. Mas okay syempre yung isang set kasi masabi ko nga, magkakamag-anak yan, magkakapatid yan. Kung merong isang may problema, pwedeng hawain niya yung isa or pwedeng hindi pa rin maibigay sa inyo yung talagang magandang ride kung may problema pa yung isang component. So yun mga paps, no, with regards kung bakit mahal yung pagpapagawa ng shock, dahil nga may mga kapatid yan na may posibleng problema at kailangan nyo rin palitan. So kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba, at Facebook, click ko lang yung follow sa taas, at TikTok, click ko lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.